Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin paano maging miyembro ng solo parents at ano ang mga requirements ihahanda at ano ang batas para sa mga solo parents. At kung bago pa lang kayo sa akin channel, subscribe at hit ang notification bell, like and share para sa update ng bago kong video. Let's go and watch, batas ng solo parents at mga requirements para maging membro nito. Ang Republic Act eight nine seven two o Solo Parents Welfare Act ang batas na nagbibigay ng mga benepisyo at proteksyon sa mga solo parents sa Pilipinas. Para maging miyembro ng solo parents, kailangan mo munang mag-apply sa D S W D, Department of Social Welfare and Development, sa iyong lugar. Ang mga pangunahing requirements ay Proof of Solo Parent Status, kailangang magsumite ng patunay na ikaw ay isang solo parent, maaaring ito ay death certificate ng asawa, annulment papers, declaration of nullity of marriage, o certificate of abandonment from the spouse. Barangay Certification, kailangang kumuha ng sertipikasyon mula sa inyong barangay upang patunayang ikaw ay residente ng nasabing lugar. Proof of Income, maaaring hingan ka ng mga dokumento o patunay na nagpapatunay ng iyong kita o kabuhayan, tulad ng payslip, certification of unemployment, o iba pang katibayan ng kita. Application Form, ito ay isang form na kailangan punan at isumite kasama ang iba pang mga kinakailangang dokumento. Pagkatapos ng pagsusumite ng mga kinakailangang dokumento at application form, ang D S W D ay magbibigay sa iyo ng Solo Parent I D, na nagbibigay ng access sa iba't ibang benepisyo at tulong tulad ng edukasyon, kalusugan, at pagtatrabaho. Mangyaring tandaan na maaaring mag-iba-iba ang mga requirements depende sa lugar, kaya't mainam na magtanong sa lokal na D S W D office para sa eksaktong impormasyon. Ano-ano mga benepisyo ng isang solo parent na natatanggap sa gobyerno? Ang mga solo parent sa Pilipinas ay may karapatan sa iba't ibang mga benepisyo at tulong mula sa gobyerno, alinsunod sa Republic Act eight nine seven two o Solo Parents Welfare Act. Narito ang ilan sa mga ito. Solo Parent I D, pagkatapos ng pagrehistro sa D S W D at pagpasa ng mga kinakailangang dokumento, makakatanggap ang solo parent ng Solo Parent I D. Ito ay maaaring gamitin upang ma-access ang iba't ibang mga benepisyo at serbisyo. Educational Assistance, maaaring makatanggap ng tulong pinansyal ang solo parent para sa edukasyon ng kanilang mga anak, kasama rito ang scholarship grants, educational subsidies, at iba pang educational assistance programs. Health benefits, may mga programa rin ang gobyerno na nagbibigay ng tulong medikal para sa solo parents at kanilang mga anak, tulad ng libreng pagpapakonsulta sa mga pampublikong ospital, discount sa gamot, at iba pang serbisyo pangkalusugan. Housing Assistance, sa ilalim ng Housing and Urban Development Coordinating Council, H U D C C, maaaring magkaroon ng tulong sa pabahay ang mga solo parent.
Livelihood Assistance, may mga programa rin para sa livelihood assistance na naglalayong magbigay ng oportunidad sa mga solo parent upang magkaroon ng sariling kabuhayan at mapalago ang kanilang kita. Counseling Services, maaaring magkaroon ng access ang solo parent sa counseling services upang matulungan silang harapin ang mga hamon at pagsubok na kanilang kinakaharap bilang solo parent. Ito ay ilan lamang sa mga benepisyo at tulong na maaaring makuha ng mga solo parent sa Pilipinas. Maaaring mag-iba-iba ang mga ito depende sa lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno, kaya't mainam na kumonsulta sa D S W D at iba pang kinauukulan para sa eksaktong impormasyon. Kailan itinatag ang Solo Parents Community at kailan naisabatas? Ang Republic Act eight nine seven two Solo Parents Welfare Act ay naisabatas noong ikadalawampu ng November two thousand. Ito ay isang batas na naglalayong magbigay ng mga benepisyo at proteksyon sa mga solo parent sa Pilipinas. Ang pagkakatatag ng Solo Parents Community ay hindi eksaktong naitala sa mga kasaysayan, ngunit maaaring sabihin na ang pagkakaroon ng mga grupo o samahan para sa mga solo parent ay nagmumula pa bago pa man maisabatas ang nasabing batas. Ang mga samahang ito ay naglalayong magbigay ng suporta, kaalaman, at pagkakaisa sa mga solo parent sa kanilang mga pinagdadaanang hamon bilang magulang. Ilan ang statistical na bilang ng solo parent sa buong bansa ng Pilipinas? Sa huling datos na mayroon ako hanggang sa aking huling pag-update, walang eksaktong statistical na bilang ng mga solo parent sa buong bansa ng Pilipinas. Ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, ay nagbibigay ng mga numero kaugnay ng mga rehistradong solo parent sa kanilang ahensya, ngunit ito ay maaaring hindi magpakita ng kabuoang bilang ng mga solo parent sa bansa. Ang bilang ng mga solo parent ay maaaring mag-iba-iba depende sa pagkaka-interpret ng mga termino at kung paano nirehistro ang mga ito sa lokal na pamahalaan. Maaaring makakuha ng mas pinakabagong impormasyon mula sa D S W D o iba pang ahensya ng gobyerno na may kaugnayan sa solo parent sa Pilipinas. At sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa batas ng solo parents at ano mga requirements nito at maging isang miyembro, at muli please subscribe my channel, like and share and hit notification bell for the next video to update. Thank you.